Tingnan nyo yung gulong. Oh, tingnan nyo yung lupa. Ayan. Napakaputik dito guys. Every time kasi halos everyday na lang umuulan. Kaya ganito yung sitwasyon. Kaya nilagyan ko din yan ng ano dyan, parang trapal. Dati kasi pala guys, hindi pa to napalitan ng bubong. Yung aking multicab ay trapal lang yung nilagay ko dyan. Tapos sa katagalan yung trapal ay na ano na, napunit-punit na eh. Hey guys, what's up? Good morning. Ayan guys, so good morning, good morning, good morning. So for today's vlog mga guys, ay andito tayo sa bahay, no. So kakarating ko lang galing sa work. So ngayon ay break ko, 12 noon. So gusto ko lang ipakita sa inyo update, no, yung pinagawa ko dito sa aming bahay, no, na lumang bahay. So ito guys, ito yung pinagawa ko sa bahay namin guys. Yan, punasan na natin yung camera kasi nag-blurred. So ito guys, oh. So pinagawan ko na yung aming bahay ng, wait muna, wait. So yan guys, ito guys, pinagawan ko na yung aming bahay ng, yung aking multicab ay pinagawan ko ng sariling bahay or pinadugtungan ko yung bubong para naman masilungan yung ating service na multicab. Ayan. Ayan. So, katas ng vlog. Ay, hindi pala to katas ng vlog guys, kasi hindi pa pala ako nakasahod sa vlog. <laughs> So, hindi pa ito yung katas ng vlog guys. So, bali, pinagawa ko to nung nakaraang linggo pero hindi ko na videohan dahil, yan nga, nasa biyahe, no? Kaya hindi ko na videohan. So, pinadugtungan ko dito guys para masilungan yung aking multicab at saka yung ating motor na service guys. Pero yun lang ang nangyari. Meron na nga bubong. Problema guys, ito naman guys, yung lupa kasi masyadong maputik. At yun, ang ginawa ko dito, Naglagay ako ng ano dito guys, kanal, or gumawa ako ng kanal sa gilid para yung tubig ay mag-bypass. Pero ang nangyari pa din dahil sobrang lakas ng ulan noong nakaraang araw, pumunta, nag-umapaw dito at na ano, naputikan tuloy. Kaya kung makikita nyo, sobrang putik, pati yung gulong ng aking multicab, oh. Sobrang putik guys. So di bale nang maputikan yan. So yung plano ko dyan ay lalagyan ko to ng bato na lang. Bato na lang yung ilalagay ko dito guys, para hindi siya maging putik, no. Sobrang maputik talaga dito sa amin guys, lalo-lalo na ngayon, no. Kulimlim na naman. At yung kalangitan ay tumutulo na naman yung tubig galing sa langit. Kumbaga uulan na naman. At ito guys, ito din yung advantage kaya pinalagayan ko ng bubong. Kasi gusto ko ring maano yung, kasi ngayon kasi is talagang makulimlim palagi yung kalangitan kasi nakaka-experience kasi tayo ngayon, or na-experience kasi namin dito ngayon yung La Nina, yung tinatawag, no, sabi ay La Nina. So kaya pinagawan ko na din yung bubong para may masampayan tayo, no. Every time na maglalaba ay may masampayan tayo dito para hindi naman mabasa yung ating, para matuyo din yung ating sampay, sinampay, no. So yan guys, ito lang yung update ngayon sa aming bahay, na munting bahay. So pinalagyan ko ng extension na bubong dito para may bahay yung aking multicab, yung aking service, tapos merong masampayan, tapos may kahoy tayo dito, panggatong. Ayan, so ito na lang lupa dito guys ang problema. Kasi every time na lalakas yung ulan, papasok talaga yung tubig dito guys. Papasukin talaga ng tubig kasi itong portion dito ay mababa, no? Mababa kasi to. So ayan guys, ito lang muna yung update ko dito. So post ko to sa aking YouTube and post ko din ito sa aking munting bahay sa Facebook. Yan, so katas ng vlog. <laughs> Pero hindi pa pala ito katas ng vlog. Sana may madami pa tayong followers at subscribers sa YT natin para dadami yung ano natin, sahod. <laughs> Hihi. Para magkasahod tayo. So ito yung aming bahay guys. So lumang bahay. Ito, dami pang Kailangan gawin. Sana magkasahod para yan, gusto ko sana yung ipasimento, no, para hindi maputik. Yan. So gumastos lang naman tayo dito ng mura lang, no. Almost 5,000. Kasama na dun yung labor sa pagpagawa guys. Ayan. Ayan yung aking multicab, masyadong maputik. Tingnan nyo yung gulong. Oh, tingnan nyo yung lupa. Ayan. Napakaputik dito guys. Every time kasi halos everyday na lang umuulan. Kaya ganito yung sitwasyon. Kaya nilagyan ko din yan ng ano dyan, parang trapal. Dati kasi pala guys, hindi pa to napalitan ng bubong. Yung aking multicab ay trapal lang yung nilagay ko dyan. Tapos sa katagalan yung trapal ay na ano na, napunit-punit na eh. Ano na siya eh, nasira na. So kaya ayun, pinagawan ko na talaga ng paraan. Kasi kawawa yung multicab ko guys. Lumalabas na yung mga nito oh, mga kalawang oh. Kinalawang na dahil sa ulan. Nauulanan kasi siya, ayan oh. Sayang naman kahit ganito lang yung service ko. Sayang naman kung pababayaan lang, di ba? Kahit na multicab lang yan eh, nagagamit naman natin to sa mga biyahe namin, family. So yan lang guys, update, update, update. So pinahaba ko lang yung usapan para mahaba-haba naman yung upload ko. <laughs> Alright guys, this is LmarkzPH once again. Signing off. Bye for now.